Welcome or welcome back, mga kababayan, sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Ang mga magulang ay kadalasang sinasabi na ang kanilang mga anak ay pinagmumula ng kanilang pride and joy. Depende kung sino ang tatanungin mo, lahat ay magkakasundo na ang pagiging isang ina at ama ay hindi madali. Ngunit para sa karamihan ng mga magulang, lahat ng pagod at kanilang hirap ay sulit dahil sa kagalakan na ibinibigay sa kanila ng mga bata. Ganyan ang naramdaman ni Cristel nang siya ay biniyayaan ng dalawang mga supling. Si Cristel Candelario ay pinanganak noong September 11, 1991 sa Ecuador. Walang naiulat na impormasyon tungkol sa kanyang pamilya. Ngunit siya ay nakapagtapos ng kolehiyo sa Hotel Universidad sa Ecuador. Hindi malinaw kung kailan siya nagtungo sa Estados Unidos. Ngunit base sa record ng immigration, siya ay dumiretso sa state ng Ohio. Doon ay nakakuha siya ng trabaho bilang isang Spanish teacher. Kalaunan, siya ay lumipat sa ibang eskwelahan at simula noong taong 2022, siya ay naiulat na nagtatrabaho sa Cleveland Metropolitan School District bilang isang Family Resource Specialist. Ang trabaho niyang yan ay naging madali para kay Cristel. Bukod sa mahilig siya sa bata, ay alam niya kung papaano lapitan at kausapin ang mga ito dahil isa rin siyang ina. Base sa mga reports, si Cristel ay merong dalawang babaeng anak. Dahil sa lumalaking gastos, siya ay kumuha ng pangalawang trabaho sa isa pang eskwelahan bilang substitute teacher. Ang edad ng kanyang mga anak ay hindi naiulat at kahit ang ama ng mga ito ay hindi rin inalabas ang pangalan sa publiko. Ngunit ang malinaw, silang mag-iina ay masayang naninirahan sa simpleng bahay na ito sa Cleveland. Kung pagbabasehan mo ang kanyang mga litratong ibinabahagi sa social media, si Cristel ay matatawag mong isang normal na nanay at katulad ng ibang mga magulang, madalas niyang ibahagi ang litrato ng kanyang mga anak. Bukod dyan ay mapapansin mo rin na isa sa kanyang mga hilig ay ang bumiyahe sa iba't ibang lugar para sa bagong experience. Bagamat mahirap ang maging isang single mother, ang kanyang pamilya ay saksi kung gaano niya kamahal ang kanyang dalawang mga anak. Ngunit silang lahat ay magugulat dahil noong June 16, 2023, ang bahay nina Cristel ay napuno ng iba't ibang mga tao mula sa mga police officers at paramedics. Nang makausap nila si Cristel ay malungkot itong ibinahagi na ang 16 na buwang gulang niyang anak na si Jaylin ay pumanaw na. Ang mga paramedics na rumisponde ay nalungkot rin dahil kahit anong gawin nilang tangkang pagsalba sa bata ay huli na ang lahat.
Ang pamilyang Candelario pati ang kapitbahay ng mga ito ay nalungkot sa nangyari. Ngunit mas magugulat sila dahil ilang araw pagkatapos mamatay ni Jaylene, si Cristel ay inimbitahan ng mga otoridad para sa isang interview. Base sa ulat, ang single mother ay gustong makausap ng mga imbestigador dahil may kutob ang mga ito na si Cristel ang responsable kung bakit namatay si Jaylene. Sinabi ng mga paramedics at mga naunang police officers na napakadumi at napakabaho ng loob ng bahay nito. Ang playpen kung saan nila nakita ang bata ay puno ng ihi at dumi. Sa police interview na ito kay Cristel ay sinabi niya na isang linggo bago niya makitang wala ng buhay si Jaylene ay 2 araw na itong walang tigil na sumusuka. Kaya para makakain pa rin ito kahit papaano, ay hindi niya ito binibigyan ng solid food o mga pagkaing matitigas. At simula Miyerkules hanggang Huwebes, puro sopas lamang ang pinapakain niya dito. Ibinahagi niya rin sa mga imbestigador na natakot siya na baka pumayat si Jaylene. Kaya minsan ay naisip niya na dalhin ito sa ospital. Ngunit nagbago ang kanyang isip dahil noong nagising siya noong Biyernes, ang bunso niyang anak ay masigla, kumakain at ito ay natutulog ng 12 oras. Ngunit kinabahan na siya ulit dahil alas 7 ng gabi noong Sabado, si Jaylene ay walang tigil sa pag-iyak. Di umano'y nagawa niya itong mapatahan at silang mag-iina ay nagawang makatulog. Kinabukasan, nagulat na lamang siya dahil sa hindi na ito tumutugon sa kanya. Pagkatapos ng interview niyan ay pinakawalan si Cristel dahil walang malakas na ebidensyang hawak ang mga otoridad na magkukumpirma sa kanilang hinala. Ang single mother ay nagpasalamat sa mga imbestigador dahil maipagpapatuloy na niya ang pagluluksa sa malungkot na nangyari sa kanyang anak. Ngunit ang kaligayahan niyang yan ay hindi magtatagal dahil pagkalipas lamang ng ilang araw, balik presinto na naman si Cristel at sa pagkakataon na ito ay sinampahan na siya ng kasong murder. Ayon sa ulat, ang labi ng bata ay idinaan sa autopsy dahil sa hinala ng mga otoridad na ito ay pinabayaan ni Cristel hanggang mamatay. At doon ay nakumpirma na tama nga ang kanilang hinala. Ang nangyari sa 16 na buwang gulang na si Jaylene ay hindi agad nakakuha ng atensyon sa media hanggang kamakailan lamang. Ang balita tungkol sa pagbabaya ni Cristel sa kanyang anak ay naging laman ng bawat balita sa loob at labas ng Estados Unidos. At ang ilan sa inyo ay nag-request pa na i-feature ko ang kasong ito. Walang nangyaring paglilitis dahil noong February ng taong ito, si Cristel ay tinanggap ang plea agreement na inalok sa kanya ng prosekusyon. Kapalit ng pag-plead niya ng guilty ay ibinaba ang kaso sa aggravated murder at Endangerment na lamang. Ang pagplead niya ng guilty ay nangangahulugan na gagawin pa rin nila ang lahat dahil nakadepende sa galing ng kanyang abogado kung makukumbinsi nito ang judge na bigyan ng mas mababang sentensya si Kristel. Ang nasabing sentencing hearing ay nagsimula kamakailan lamang noong March 18. Sa opening statement ng abogado ni Kristel ay ginamit ito ang anggulo na may sakit sa pag-iisip ang kanyang kliyente, kaya nagawa nito ang krimen. At upang makumbinsi niya ang hukom sa kanyang mga sinasabi, ipinakita niya ang mga dokumento mula sa Hillcrest Hospital kung saan na-admit si Kristel noong February 2023, 4 na buwan bago nangyari ang krimen. Ibinahagi niya na noong una, akala ng mga doktor na na-stroke lamang ito dahil sa namamanhid ang kalahating bahagi ng katawan ni Kristel. Ngunit nang idinaan nila ito sa iba't ibang mga pagsusuri, ay napagtanto nila na ang nararanasan nito ay side effects o epekto ng matinding stress at pagkabalisa. At upang magawa pa rin ni Kristel ang kanyang mga gawain bilang isang teacher, ang doktor ay niresetahan ito ng gamot. Para sa kanya, ang pagkakaroon nito ng depression ang naging dahilan kung bakit hindi naging normal ang mga desisyon nito sa buhay. Ang mga sinabi niyang yan ay hindi naman sinang-ayunan ng prosecutor. Tinawag nitong narcissistic, makasarili at pinakamasamang ina si Kristel sa loob ng korte. Ibinahagi niya sa hukom na hindi dapat kaawaan ang taong tulad ni Kristel. Sinabi niya na ang interview na ito kung saan sinabi ni Kristel na siya ay nasa Ohio buong linggo bago mangyari ang krimen ay purong kasinungalingan lamang. Ayon sa prosecutor, sa tulong ng matiyatiyagang mga imbestigador ay nagawa nilang ma-review ang mahigit na 600 CCTV footages kung saan nahagip si Kristel. Base sa kanilang mga ebidensya noong June 6, 10 araw bago makitang patay si Jaylene, makikita sa CCTV ng kapitbahay nina Kristel na ito ay umalis ng kanyang bahay sa Ohio. At nang sundan ng mga otoridad ang aktibidades ng kanyang sasakyan, ay nahagip ito sa tollgate ng Detroit. Doon ay nakapagkita ito sa isa sa kanyang mga nobyo. Ayon sa mga imbestigador, iniwan itong mag-isa si Jaylene sa loob ng halos 2 araw. Noong June 8 naman ay nahagip muli ito sa CCTV. At si Kristel ay nakitang may inilalagay na mga suitcases sa trunk ng kanyang sasakyan. Ito ay nagtungo muli sa Detroit at mula doon ay sumakay si Kristel ng eroplano patungong Puerto Rico. Hindi nabanggit sa ulat at hindi napag-usapan sa hearing kung nasaan ang panganay niyang anak noong mga panahon na siya ay nasa Puerto Rico. Maaaring ito ay nasa pangangalaga ng kanyang ama o kaya naman ay nasa pangangalaga ng kanyang pamilya. Ngunit kung ano paman ang lokasyon nito, ang malinaw ay naiwan si Jaylene sa playpen nito sa loob ng bahay ng mag-isa. Habang ang mahigit isang taong gulang na bata ay iyak ng iyak, ang kanyang ina naman ay makikitang nag-e-enjoy sa pagbabakasyon nito sa Puerto Rico.
Sa ilang mga litrato na ipinakita sa korte, ito ay masayang pumunta sa bar kasama ang kanyang mga kaibigan. Habang si Kristel ay umiinom ng piña colada sa beach, ang mga otoridad na nag-review sa CCTV ay sinabi na narinig nila na umiiyak ito noong June 9, bandang 1:00 ng madaling araw. Pagkalipas ng 3 araw na pagbabakasyon, si Kristel ay bumalik sa Detroit noong June 11. Ngunit hindi agad ito bumalik sa Ohio. Sa halip ay napatunayang dumiretso ito sa bahay ng kanyang pangalawang nobyo sa Michigan. Sa loob ng 5 araw, ito ay nag-enjoy kasama ang hindi pinangalanang lalaki. Noong June 16, nahagip sa CCTV na pagkatapos na mahigit isang linggo, si Kristel ay dumating sa kanyang bahay. Sa loob ng tahanan ay naabutan niya si Jaylene na hindi na gumagalaw sa loob ng playpen nito. Sa 911 call na ipinarinig sa loob ng korte ay maririnig na sinabi niya sa 911 operator na nag-aagaw buhay na ang kanyang anak. Ngunit sinabi ng prosecutor na isa na naman yung kasinungalingan. Ang mga police officers ay sinabi na nang sila ay dumating sa loob ng bahay ni Kristel ay wala ng buhay ang bata. Napakabaho sa loob ng bahay dahil sa playpen ay naghalo na ang ihi at ito. Iniharap din ng prosekusyon ang ekspertong si Elizabeth Mooney na isang forensic pathologist. Ayon sa kanyang pagsusuri, ang dating 20 pounds o 9 na kilong si Jaylene ay tumitimbang na lamang ng 5 kilo. Nagpatotoo din ito na dahil sa walang makain si Jaylene, ay napilitan itong kainin ang sarili nitong. Ito ay nakaranas din ng matinding dehydration o pagkauhaw na naging dahilan kung bakit bumigay ang atay nito. Tinawag din itong sinungaling si Kristel dahil base sa kanyang pagsusuri sa labi ni Jaylene, ito ay namatay na ng 2 o 3 araw bago pa man ito matagpuan. Ang mga magulang ni Kristel ay humarap sa korte at nakiusap ito sa hukom na bigyan ng mas magaan na parusa ang kanilang anak dahil sa problema nito sa pag-iisip. Ngunit ang kanilang pakiusap ay hindi nagustuhan ng prosekusyon. Iniharap nila ang mismong kapitbahay nito na nagpatunay na minsan ay naging babysitter siya ni Jaylene kapag nagbabakasyon si Kristel. Ngunit ang kanyang pag-aalaga dito ay hindi natatapos ng ilang oras. Ngunit may isang beses na iniwan na lamang sa kanya ni Kristel ang bata ng ilang linggo. Ibinahagi niya na kinontak niya ito ng ilang beses para malaman kung saan siya kukuha ng ipapakain sa bata dahil kahit siya ay wala ring pera. Ngunit sa halip na makapag-usap, si Kristel ay hindi man lamang nagre-reply sa kanyang mga text at hindi rin ito sinasagot ang kanyang mga tawag.
Itinagdag din ng prosecutor na ayon sa mga imbestigador, nang ipaalam nila ang nangyari kay Jaylene, sa halip na malungkot ang pamilyang Candelario, ay tinanong agad ng mga ito kung okay lang ba si Cristel. At ni minsan ay hindi na mga ito tinanong kung ano ang nangyari kay Jaylene. Kaya para magkaroon ng hustisya sa sinapit ng bata, ang mismong mga kapulisan ang lumapit sa district attorney para mapanagot ang ina nito. Ang prosekusyon ay binahagi din na kahit niresetahan na si Cristel ng antidepressant, ay hindi ito kumuha ng refill. Para sa prosekusyon, bukod sa pagiging isang ina ay tila mali ang priority nito sa buhay. Ibinahagi nito na walang maaaring idahilan ang nasasakdal para magpalusot na hindi niya kayang bumili ng gamot. Sinabi nito na kung si Cristel ay nakabili ng plane ticket, nakapag-book ng kwarto sa isang hotel sa Puerto Rico, at nagawang makapagbakasyon ng engrande ay kayang-kaya nitong bumili ng gamot na inreseta sa kanya. Tumistigo din ang mga imbestigador na maaaring pinalitan mismo ni Cristel ang damit ng bata bago ito tumawag sa 911 dahil kahit puro dumi ang bibig, kamay at mga paa nito ay nakakapagtaka na napakalinis ng damit ni Jaylene. Nang matapos ang pagdinig at bago basahin ni Judge Brendan Sheehan ang kanyang desisyon, sinabi nito na ang ginawa ni Cristel sa kanyang anak na si Jaylene ay pagtataksil ng isang ina sa kanyang anak. Pagkatapos noon ay sinabi ng hukom na nararapat lamang na mabulok siya sa kulungan ng habang buhay. Idinagdag ng judge na kung hindi niya hinayaan na makalabas si Jaylene sa playpen, ay ganoon din ang mangyayari sa kanya dahil hindi na siya makakalabas pa ng kulungan. Ngunit ang pinagkaiba, sa preso ay makakain siya ng pagkain at makakainom ng tubig. Mga simpleng bagay na pinagkait niya sa kanyang anak. Mas nalungkot pa ang kampo ni Cristel dahil bukod sa habang buhay na pagkakakulong ay hindi rin ito makakakuha ng parol. Sa pagtatapos ng sentencing hearing ay binigyan ng judge ng pagkakataon na magsalita si Cristel. At sa tulong ng isang Spanish interpreter, sinabi niya na alam niya na ang Diyos at kanyang anak na si Jaylene ay napatawad na siya. Maluha-luha niya ring sinabi na walang araw na hindi niya iniisip ang bunso niyang anak at lagi niyang ipinapanalangin na sana ay kasama na nito ang Diyos. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.